Walang upuan?
Hello guys! Andito naman po kami magluluto ng biko.
Ay, talaga ba?
Samahan niyo ulit kami guys sa aming
Pag mukha ko.
Oo, hindi. Yung ano lang.
pagluluto. Nagutom na naman kami. Magluluto kami ng ube pang merienda.
Mano Hindi, hindi na nag-update si Mia.
Sana guys, samahan niyo kami sa aming pagluluto hanggang matapos.
Paano mo nakuha yung ano mo, Tem? Yung video mo?
Maraming salamat.
Butter. Ah, ano ba yun? Margarine. Hmm, sige. Hmm.
Ube condensed milk po yan.
Ko bago ko. Mamaya na lang i-on. Ayan.
Yung ano.
Ha?
Akin na yung ano mo para i-video natin.
Lakad mo.
<laughs> Minsan ganyan din ako eh.
Bakit sa'yo hindi niyo ano eh? Ang paano niya ba? Ang gagawin niya sa talong?
Uh, bubay. Kaysa baboy.
May baboy. Siyempre may baboy? Siya nga? Ah, siya pala yung may baboy.
Kul- kulang, ay, ingka mga
Daw.
Salamat guys sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Ano, ano tawag doon? Merienda? Merienda time!